Hindi magandang karanasan ang makaramdam ng inis at maaari pa itong maging hadlang sa isang masaya at produktibong buhay kung mangyayari ito sa lahat ng oras. Ngunit minsan ang pagkainis ay maaaring maging kapaki-pakinabang na damdamin. Karaniwan itong isang babala na malapit nang dumating ang galit at makakatulong ito sa iyong mapansin ang iyong mga hangganan o bahagi sa buhay na kailangan mong pag-isipan. Sa kasamaang palad, ang ilang mga tao ay nakakaramdam ng ganito sa lahat ng oras. Kung ang iyong relasyon sa inis ay parang bato sa iyong sapatos, palaging nandyan, ngunit hindi ganong kalaking bagay para bigyang pansin, maaari kang mabuhay ng may paulit-ulit na pagkairita. Minsan, ito ay kapansin-pansin, at sa ibang pagkakataon naman ay maaari mong kalimutan ang tungkol dito. Ngunit hindi talaga ito mawawala. Maaaring maraming dahilan kung bakit madalas kang naiinis, at kung gusto mong tumigil ito, ang pagtukoy sa sanhi ay ang unang hakbang. Kaya narito ang pitong dahilan kung bakit naiinis ka sa lahat ng oras at kung ano ang dapat mong gawin. Number one. Malakas kang uminom ng alak, caffeine o iba pang substance. Lahat tayo ay may mga coping mechanism na tumutulong sa atin na harapin ang pang-araw-araw na stress at maraming tao ang pumipili sa pag-inom ng alcohol, caffeine, at paggamit ng nicotine bilang mga tool upang makatulong sa kanila. Pero may problema dito. Ang paggamit ng mga ito upang labanan ang stress kadalasang nagre-resulta sa mas mataas na antas ng stress sa katagalan dahil sa kung paano ito nakakaapekto sa iyong katawan, kabilang na ang iyong nervous system. Ang isang baso ng alak o isang tabako paminsan-minsan ay okay. Ngunit kung ang mga indulhensya na ito ay magiging isang pang-araw-araw na ritual, ang iyong pagkapagod at pagkamayamutin ay lalala sa katagalan. Ang alkohol ay may malaking epekto sa iyong mga neurotransmitter, kabilang ang serotonin na maaaring magpataas ng anxiety. Maaari mong mapansin ang pagbabago sa iyong attitude pagkatapos uminom na maaaring tumagal mula sa ilang oras hanggang sa isang buong araw. At ang caffeine naman ay maaari ding nagpapataas ng antas ng anxiety dahil ito ay isang stimulant na naglalagay sa iyong nervous system sa mataas na alerto. Pansin mo ba minsan na nakakaramdam ka ng galit, pagkairita, pagkainip, o pagiging impulsive pagkatapos mag-consume ng caffeine? Number two. Pinapagod mo ng sobra ang sarili mo. Minsan nakikitang normal ang pagiging on sa lahat ng oras. May mga busy na schedule at hectic na buhay. Ngunit ang patuloy na pagsusumikap ng walang pahinga ay hahantong sa pagka-burnout. Kung gusto mong maiwasan ang anxiety, depression, pagkamayamutin, at maikling init ng ulo na dulot ng pagka-burnout, kailangan mo ng oras para sa pangangalaga sa sarili at pagpapahinga.
Kapag gumagawa ka ng iyong schedule, magsingit ng ilang mga pahinga para sa iyong sarili. Mahalaga ang mga ito para sa iyong kalusugan, na kung nakalimutan mo ay isang priority. Kung marami kang responsibilidad sa bahay, pag-aalaga sa isang pamilya, at pamamahala sa iyong career, ang pag-iwas sa pagka-burnout ay maaaring maging napakahirap. Tandaan kung gaano ka kahalaga. Hindi masama na magsabi ng no kapag napakabigat ng iyong trabaho. Okay lang na hayaan ng ibang tao na gawin ng ilan sa mga responsibilidad para huminto at makahinga ka. Number three. Ang kapaligiran o ang mga tao sa paligid mo ay toxic. Kung naiinis ka sa lahat ng oras, hindi ito nangangahulugan na may mali sa'yo. Kapag ang kapaligirang tinitirahan at pinagtatrabahuhan mo o ang mga tao doon ay maaaring pagmulan ng iyong pagkairita. Bigyang pansin kung paano nakakaapekto sa iyo ang presensya ng mga tao sa iyong buhay. Kung ang iyong agarang tugon ay inis, maaaring sinusubukan ng iyong utak na sabihin sa iyo na ang mga taong ito ay negatibong nakakaapekto sa iyong buhay. Subukang limitahan ang oras na ginugugol mo sa mga individual na yon o ipakilala ang iyong sarili sa isang mas nakaka-relax na kapaligiran. Minsan naiipit tayo sa isang sitwasyon na hindi natin kayang baguhin o ayaw na nating baguhin. Maaaring ito ay pamilya na mahal mo o isang career na nakatuon sa iyo. Kung hindi mo maalis ang mga taong ito sa iyong buhay, isaalang-alang ang paglayo pansamantala ng ilang oras mula sa kanila. Makakatulong sa iyo ang isang mini vacation na mag-isa sa isang hotel. Karaniwan para sa mga tao na iwasang gamitin ang kanilang mga leave o bakasyon sa trabaho. Maaaring makonsensya sila sa pagkuha ng oras ng bakasyon o pag-aalala dahil baka makita pa silang bilang isang tamad. Bagamat maaaring wasto ang iyong mga damdamin kung ganito ang iniisip mo, dapat mong malaman na pwede kang maglaan ng oras para sa iyong sarili. Ubusin mo ang oras ng bakasyon mo dahil deserve mo yan. Number four. Mga hindi naresolbang issue. Ang iyong patuloy na pagkainis ay maaari ding sanhi ng hindi nalutas na mga issue mula sa iyong nakaraan. Kung nabigo ka makatanggap ng closure pagkatapos ng isang nakakainis na karanasan, maaaring itinulak mo ang iyong mga emosyon sa halip na iproseso ang mga ito. Kapag nangyari ito, ang iyong mga negatibong damdamin ay hindi nawawala at maaari silang magresulta bilang inis. Kung ang iyong pagkairita ay nagmumula sa isang partikular na tao o sitwasyon, ang iyong katawan ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mo pa ring lutasin ang iyong mga damdamin upang makahanap ng kapayapaan. Kapag naiinis ka, isaalang-alang kung ikaw ay minamaltrato, hindi iginagalang, o nabigla ng isang tao, o kung ang isang partikular na sitwasyon ay nagpapaalala sa iyo ng isang hindi kasiyasiyang alaala.
Kung mahanap mo ang pinagmulan ng iyong pagkainis, maaari mong simulan ang paglutas nito. Maaaring kabilang dito ang pagharap sa taong nagkasala sa iyo o pakikipag-usap sa isang kaibigan tungkol sa nararamdaman mo. Minsan, ang isip ay nahihirapang mag-let go, kaya kailangan mong gawin ang lahat kung gusto mong lutasin ang iyong mga issue. Number five. Masyadong mataas ang iyong mga standards. Kung ikaw ay isang perfectionist, kabiguan, galit at inis ay tiyak na mararanasan mo dahil imposibleng maging perpekto. At kahit na maabot mo ang iyong mga standards, ang mga bagay na mukhang perpekto ay hindi magtatagal magpakailanman. Ang mga issue sa anxiety at pagpapahalaga sa sarili ay kadalasang nag-aambag sa pagiging perpekto. At kung biktima ka ng mga halimaw na ito, maaari kang makaramdam ng sensitibo o pagkairita sa mga nakapalibot sa iyong value o mga halaga ng iyong mga kontribusyon. Ang nagpapalala pa sa pagiging perpekto ay ang mga matataas na standards na madalas na inilalagay sa ibang tao. Kung patuloy kang umaasa ng higit sa maibibigay sa iyo ng mga tao, hindi maiiwasan ang pagkabigo at pagkayamot. Ang mga tao ay nagkakamali sa lahat ng oras. Ito ay kung paano tayo natututo. At likas sa atin na unahin ang ating sarili, kaya dapat palagi kang lumapit sa iba na may kaunting mga expectations at maraming compassion. Kung napagtanto mo na ang iyong mga inaasahan ay masyadong mataas para sa iyong sarili o sa ibang mga tao, ang pag-uusap tungkol dito ay makakatulong sa iyong makahanap ng karaniwang batayan na maaaring mag-alis sa iyong palagiang pagkainis. Number six. Hindi ka nagkakaroon ng sapat na ehersisyo. Ang pang-araw-araw na aktibidad ay may napakaraming benepisyo sa kalusugan, sa pisikal at mental. Kapag nag-ehersisyo ka, ang iyong katawan ay gumagawa ng mga endorphins at dopamine na tumutulong sa iyong balansehin ang iyong mood at maging masaya. At kung mag-ehersisyo ka sa sikat ng araw, makukuha mo ang mga karagdagang benepisyo ng vitamin D. Kaya kung gusto mo ng simple at natural na lunas para sa mga problema tulad ng pagkainis, stress at anxiety, subukang mag-ehersisyo ng higit pa. Kahit na maglakad-lakad lang sa iyong lugar sa loob ng dalawampung minuto, ang ilang beses sa isang linggo ay makakagawa ng magandang resulta para sa iyong isip at katawan. Subukan ito at tignan kung gaano nito mababawasan ang pagkainis na nararamdaman mo. At number seven, hindi ka nagkakaroon ng sapat na dekalidad na tulog. Sa pinakamalalim na oras ng pagtulog, ang utak ay gumagawa ng maraming mga kemikal na nakakapagpasaya sa pakiramdam, na nagbabalanse ng mood na kailangan nito para sa susunod na araw. Kung hindi ka nakakatulog na maayos, nakatadhana kang makaramdam ng inis. At kung nalaman mo na ang lahat ay nakakainis sa'yo sa lahat ng oras, ang kulang na tulog ay maaaring maging sanhi ng iyong kawalan ng pasensya.
Ang pagpapabuti ng iyong sleep hygiene ay isang mahusay na paraan upang makakuha ng mas magandang pagtulog. Kasama rito ang mga bagay tulad ng pagkakaroon ng komportable at malinis na kutsyon at unan, pag-iwas sa mga ilaw kapag matutulog ka na, at pag-iwas sa screen time ng ilang oras bago matulog. Ang pakiramdam na inis sa lahat ng oras ay hindi normal. Kung gusto mong mamuhay ng mas maligaya, mas magandang buhay, isaalang-alang ang paghahanap ng ugat ng iyong pagkainis at sikaping tanggalin ito. Nga pala, alam mo ba na may mga desisyon na siguradong pagsisisihan mo sa buhay? Panoorin mo sa video na to.